Gaya po ng dati, sa lahat po ng mga politiko na mga kawatan, at isama ko na rin po itong mga nagko-comment ng kabubuhan at katangahan, mamatay na lang kayong lahat. Kasi kayo talaga ang totoong piste ng lipunan. Napakarami na nating mga kababayan ang kabi-kabila na kahit saan ka sumuling, makikita mo yung kahirapan ng ating mga kababayan. Ang hindi ko maintindihan dito sa mga kawatan ng mga animal na ito, uh, kung bakit tuloy-tuloy pa yung mga investigasyon dyan sa, sa kongreso na yan na wala namang kakwinta-kwinta. Kaya tuloy sila-sila ay nagbabangayan na. Hindi, hindi po malayong mangyari na baka bukas makalawa ay magbabarila na itong mga hunghang na mga congressman na ito na tinaguri ang mga honorable, ang mga putang pa na ito. Ayan, ang babastos. Nakita nyo si uh, nakita nyo itong si Abante na manyakol na ito? Ha? Kung masi, kung sigawan niya si General Wilkins Villanueva, ganon-ganon na lang. Yan ba ang mga honorable na mga buwakan ng ina nyo? Anyway, ayan po, dahil nagkakagulo na rin po dyan sa Kongreso, sila-sila ay uh, pinalayas na yata nila itong si Manyakol na Abante na ito at saka itong si Kingkoy na Fernandez na ito. Dahil doon sa kanilang ka, kagaguhan, nakakausapin nila yung kanilang uh, witness or resource person. So, ibig sabihin, aminado na sila yung kanilang ginawang kababuyan diyan sa dahil doon sa pag pakikipag-usap doon kay Colonel Grijaldo na yon. Bakit pa ninyo itinutuloy yan na wala ng kredibilidad yang kongreso na yan? Dahil unang-una, sila ako na nagsasabi sa inyo ng mga buwakan ng ina nyo, wala na kayong kredibilidad kahit kaunti. Bagkos, ang tingin namin sa inyo, kabastos-bastos na. Tapos ngayon, ganado pa kayong tawaging honorable na mga buwakan ng ina nyo. Subukan nyo kayang ipatawag ako dyan at paghahampalusin ko ang mga mukha ninyo dyan. Walang kakwinta-kwinta. Yan ang pinag-aaksayan nyo. Umikot kayo ng mga buwakan ng ina nyo. Kung ano makikita nyo dito sa ating mga kababayan na napakarami na nating mga kababayan na walang masaing.
Buwa ka ng ina nyo. But anyway, dahil yun ang bungad ko dito sa lahat ng mga kawatan ng mga politikong ito, mapakongreso at mapadyan sa Senado na yan, ah, mamaya sabihin ko rin yung mga kawatan dyan sa uh, Senado dyan, ah, na ang sinasabi ko nga rito sa lahat ng mga kawatan ng mga politiko dyan, Kongreso man at saka Senado, magkamatay na lang kayong lahat. Kasama na itong nagko-comment ng hindi niya alam ang kino-comment niya or nagko-comment ng kabubuhan at katangahan, masama ka na dito sa mapiste na dadaanan ng kulera itong mga magnanakaw ito, kasama na itong bobo at tanga na nagko-comment na hindi niya alam yung kino-comment niya. Mamatay na kayong lahat. Ngayon, doon naman po tayo sa aking mga subscribers. Sa lahat naman po siyempre ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, yung uh, uh, hindi pa man po nakakapag-subscribe ay uh, nananatiling uh, nanonood ditong ating mga, uh, mga ini-upload na video. Pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon at inaasahan ko po yan na sa lalong madaling panahon ay ibibigay na po sa inyo ang swerte na para sa inyo. Dahil madalas ko pong ipinagdarasal dito, Lord, lahat ng patuloy mong ibinibigay na blessing sa akin, tinatanggihan ko na, Panginoong Hesus. But instead, na ibigay mo sa akin or patuloy mong ibinibigay sa akin ang mga blessings na ito, ibigay mo na ng diretso dito sa lahat ng mga subscribers ko. Yan po ang lagi kong ipinagdarasal. At uh, umaasa po ako na hindi na po magtatagal ay masusumpungan nyo na po or ibibigay na po sa inyo ng ating Panginoon yung swerteng madalas ninyong naririnig sa akin. Ayan po. So, uh, ngayon po ay uh, hindi lamang po dyan sa Kongreso ang nag-aaway-away na, maging dyan po sa Malacanang nag-aaway-away na rin. So ano po bang pinag-aawayan nila? Natural kwarta. Ano pa bang pag-aawayan itong mga ito? Oh, pagiging mga kawatan itong mga ito, sila-sila nag-aaway-away dahil sa pagiging kawatan ng mga animal na ito. Ano pa nga ba? Wala namang iba. Dahil kung matitino itong mga ito, hindi mag-aaway-away ito. Oh, tingnan nyo. Yan palang uh, dyan sa Senado na itong si uh, ito kasabwat din pala ito, hayop ito. Ha? Buha ka ng ina nyo, sinasabi ko sa inyo, darating ang araw.
na mapupunta ako dyan, ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo para mapaghandaan ninyo. Dahil kung may bibigyan ako ng pagkakataon, sabi ko nga, ultimong kutsara wala akong ititira sa inyo. Lahat yan ay babawiin ko. Either you like it or not. Isosurrender mo sa akin yan. Or else, babalatan kita ng buhay at lilitsonin ko kayong mga kawatan kayo. Tandaan nyo itong sinasabi kong ito. Pag hindi nangyari yan, well, sabihin yung sinungaling ako. Ayan, nagkakagulo na dahil sa pira itong mga buwakan na ngayon ito. Imaginein mo, sa mga yon may bagyo na naman. Kabi-kabila yung andami-dami nating mga kababayan ang talaga ng mga gutom na gutom na. Pero nakukuha pa nitong mga animal na mga kawatan na ito ang bumili ng uh, uh, private plane at saka helicopter. Ang kapal ng pagmumukha ninyo mga animal kayo. Sabi ko nga sa inyo, kung nandito lang kayo sa harapan ko, sinasabi ko, dudurogin ko ng pinong-pino yung mga bungo ninyo. Mga gago kayo kahit kailan. Kahit kailan, hindi na kailanman babangon ang Pilipinas hanggat hindi nalilipol itong mga kawatang ito. Kaya mga kababayan, tuloy lang po yung inyong pagpapasubscribe dito sa ating channel. Hindi man po tayo umabot ngayon twenty twenty-five, ay sana umabot tayo sa twenty twenty-eight at pwede nating uh, ilaban yung ating mga subscribers na yan. At sinasabi ko po dito, uulitin ko na naman po yung aking sinasabi rito, if ever na mapunta ako dyan, hindi ko po kailangan na magtagal dyan. Hindi ko po kailangan ang uh, tapusin yung termino ko dyan. Hindi po. Ang sinasabi ko lang po dito, once na tumungtong ako dyan, isa hanggang dalawang buwan lang po akong mananatili dyan, sisiguraduhin ko pong lipol lahat itong mga kawatang ito. Lahat ito, lilitsunin ko ito para sa ganun ay hindi na pamarisan, hindi na makapanglahi itong mga demonyong ito para hindi na sila nakakapirwisyo dito sa mga kababayan ko. Yan ang tandaan ninyo. Kaya tuloy lang po yung inyong pagpapasubscribe. But anyway, ay malapit na po nating ma-reach yung one hundred thousand.
At uh, yun po, atin pong si-, masisimulan na yung ating uh, ipaparapol at para sa ganun kahit naman papaano ay maibsan-ibsan yung ating uh, problema sa buhay, bagamat naibsan na ng kaunti dahil nga po uh, itong girang ito ay talagang uh, malayo na po sa katoto- katotohanan na magkaroon pa ng gira dahil ngayon pa lang po hindi pa man po official na nakakaupo itong si President Trump. Sinabihan na niya agad itong Israel at itong uh, uh, Russia na itigil na yang girang yan. So ibig pong sabihin, napakalaki po ng pag-asa natin na wala nang matutuloy na gira. Kaya ang gagawin po natin, irereforma po natin. At uh, para magkaroon po tayo ng, uh, uh, nagkaroon din po tayo ng time na para makapag-reforma uh, ng ating sarili. Kasi kung aasahan lang po natin itong mga politikong mga kawatan na ito, wala na pong mangyari sa inyong buhay. Tandaan po ninyo yan. At uh, hindi man matuloy ang girang yan, tandyan pa rin itong mga kawatan yan, same. Maghihirap at magugutom pa rin ang ating mga kababayan dito sa mga pinaggagawa nitong mga animal na mga kawatang ito. Anyway, so yun pong isang nakaraang vlog ko ay uh, tumawag si President Duterte at nag-congratulate siya kay, kay nag-congratulate siya kay uh, Donald Trump uh, doon sa uh, nakikitang panalo. And then, kahapon lang, yung vlog ko, si Trump naman yung tumawag kay President Duterte. Yun po yung sinasabi ko na hindi ko po alam kung ano yung uh, pinag-usapan nila. At ngayon naman, tumawag ulit si, uh, si President Trump kay President Duterte. So, nakakapagtaka na po yan. Ngayon, ito bang si Bangag ay tumawag na rin sa kay, uh, kay uh, President Trump? Hindi po tumawag, pero naggumawa po siya ng statement ng pagko-congratulate kay President Trump. At anong nangyari doon sa kanyang statement? Binaliwala ni President Trump. Ang ibig sabihin, hindi niya uh, binag, binigyan ng pansin or hindi niya binigyan man lang ng pag- panahon yung statement ni Bangag. Oh, see? Nakakahiya. Kasi nagpipiling uh, nagpipiling close nga itong mga bangag na ito kay Trump na samantalang ayun na.
At uh, ewan ko, wala pa akong uh, wala pa akong uh, information dito kay Maharlika dahil ang alam ko ay uh, inaayos na niya uh, isa-isa yung mga dokumento na isa, isusumite niya dito kay Trump. Ngayon, sasabihin yung fake news ako doon sa sinasabi kong uh, hindi pinansin ni uh, Trump itong uh, statement ng congratulation ni si, nitong si Bangag na ito. Anyway, ay uh, ipaparinig ko lang po, ipapanood ko lang po sa inyo ng mabilisan itong siya kwan dito para lang po masabi o huwag niyong masabi na ako ay nagsasalita lang ng imbento. Ayan po, para lang po mapakinggan ninyo.
Congratulate them on their victory in an excuse that showed the world the strength of American values. We look forward to working with President Trump on a wide range of issues that will yield mutual benefits for two nations with deep ties, shared beliefs, a common vision, and a long history of working together.
Statement yan ni Bangag.
I am hopeful that this unshakable alliance, tested in war and peace, will be a force for good, blazing a path of prosperity and amity in the region and on both sides of the Pacific. This is durable partnership to which the Philippines is fully committed because it is founded on the ideals we share, freedom and democracy. I have personally met President Trump at a young age, so I know that his robust leadership will result in a better future for all of us. Congratulations, President Trump. Ngunit ayon sa kumalat na balita, ay sa kabila nito ay tila di umano pinansin ni Donald Trump ang naging nasabing pagbati at marahil ito ay dahil alam naman daw ng lahat kung kanino close si Donald Trump at iyon ay walang iba kundi kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Yan.
At ang isa nga di umano sa patunay dito ay ang nalathala sa iba't ibang social media at pahayagan na gustong-gusto ni Donald Trump ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte. Tiyak na umano sa ngayon na nag-aalala na ang mga loyalista para kay B B M at sa administrasyon nito. Paano na ang naratibo ng mga loyalista na ang mga Duterte ay pro-China?
Mahaba pa yun. Ah, importante po yan, narinig ninyo na hindi pinansin ni Trump yung statement ng pagbati nitong si Bangag. At uh, actually, ewan ko kung pwede ko sabang sabihin dito dahil may mayroong, uh, mayroong sinabi talaga si Trump eh na ina-appreciate niya yung mga buma, uh, nagpag, uh, nagpadala, nag, nagbigay ng greeting sa kanya. Uh, kahit sino ina-appreciated uh, niya. Pero mayroong bawi doon <clears throat> na ang sinasabi niya, I don't uh, accept greetings coming from Bangag. Yun ang sabi niya, ha? See? So, ibig sabihin, mayroon na siyang alam.
O, di ba? Maliwanag po yung sinasabi diyan na hindi raw talaga pinansin yung kanyang statement ng congratulation. See? Ito ang malaking dilubyo sa inyo na mga mga kwan kayo, mga kawatan kayo, na mga bangag kayo. Ah, pag yan ay nakarating palalo kay Trump yung mga video ng mga kabuisitan ninyo. Imagine ninyo, habang napakarami nating mga kababayan ang halos sa uh, kumain na ng damo dahil sa walang masaing, nandiyan kayo, nagpaparti-parti kayo at wala kayong ginawa dyan kundi humigop kayo ng humigop ng mga animal kayo ng shabu. See? Tao pa ba kayo? Yan ang tanong ko. Mayroon tayo, mayroon tayong, mayroong oras para magkita-kita tayo. Tandaan ninyo. Mayroon. At sinabi ko na kanina, wala akong sasantuhin. Sabi ko nga, huhubaran ko kayo. Lahat kukunin ko. Pagka yan ay nakuha ko lang, nabawi ko lahat yan mga yan, si, sisiguraduhin ko na gaganda ang buhay nitong mga kababayan ko. Or either itong mga subscribers ko na lang. Dahil yan ang plano ko. Babawiin ko. Lahat ng mababawi ko, lahat ibibigay natin dito sa ating mga subscriber. Lahat yan. Wala akong ititira dito. He, tahasang, uh, tahasang uh, matulog sila dyan sa kalsada. Dahil lahat yan, lahat ng mga pinatayo nila mga mansyon na yan, babawiin ko yan. Lahat yan, wala akong ititira. Katunayan, hindi nga lang basta babawiin ko, tatalupan ko pa sila ng buhay. Itong mga gunggong na ito ng mga nagpapahirap, mga piste sa lipunan. May oras tayo. Magkikita-kita pa rin tayo. Mayroon pa akong twenty-five years or twenty-four years na natitira dito sa mundong ito. Yung twenty-four years ko da, na natitirang buhay ko, gagamitin ko yan na para lipulin at talagang uh, litsunin lahat itong mga kawatan dito sa mundo. Dito sa Pilipinas, hindi pala mundo, hindi wala na akong pakialam doon sa ibang bansa.
Ito lang. Napakadali namang litsunin itong mga ito eh. Sos. Makikita nyo. At ito hindi lang basta, hindi, hindi ko gagawin ito na palihim. Gagawin ko ito ng nakabidyo para buong mundo makita nila kung paano ako maglitson ng mga kawatan. Yan ang tandaan ninyo. Pag hindi ko nagawa yan, sabihin nyo sa akin, sinungaling ako. At uh, kaya nga, kaunting antay lang sa mga subscriber ko, konting antay lang. Dahil uh, makakamtan nyo rin yung, uh, yung uh, ginhawa sa buhay, mararanasan nyo rin kung anong naranasan nito mga kawatan na ito. At ipara ako ang magpaparanas sa inyo yan. Kung anong buhay mayroon itong mga kawatan na ito, yan ang mangyayari. Yan ang buhay, buhay na ibibigay ko sa lahat ng mga subscriber ko pag nandyan na ako at mabawi ko itong mga kayamanan na mga kinulimbat itong mga politikong ito. Anyway, maraming salamat po doon sa mga bagong nag-subscribe at patuloy na nagsusubscribe. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo at doon din sa mga patuloy na nagpapasubscribe ng ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, konting kwan lang, konting tiis lang muna tayo at uh, kung itong gira-gira na ating uh, pinangangambahan ay nagkaroon na ng linaw sa doon sa mga dasal ninyo, dasal ko, na puspusan ang pagdarasal ko na sana mag uh, uh, mamagitan na rito ang ating Panginoon, nagawa natin. So ibig sabihin, ah, mayroon tayong koneksyon, pinapakinggan tayo ng ating Panginoon. Yun lamang po yan eh. Yun ang uh, dating walang, uh, wala nang uh, ibang bumabagabag sa utak ko yung uh, gira-gira na yun. Kasi alam ko pag nagkagira, marami pong dadapa. Lahat po kayo mamamatay. Maliban na lang dito sa mga subscriber ko kasi nga po tinuruan ko na sila kung ano yung panangga sa mga virus na yan. So ibig sabihin, kung eighty-two thousand yung aking subscriber ngayon, eighty-two thousand lang yung matitira dito sa Pilipinas. Lahat yan. Mabubura lahat yan. Kasi hindi ba sila nakapag-subscribe. At hindi naman nila alam kung ano yung panangga. Yun po yung sinasabi ko. Kaya meron pa po tayong oras na mag-build up ng community. Kung ano po yung sinasabi ko dati na magkaroon, na dapat magkaroon tayo ng community diyan sa Visayas at Mindanao. Kasi mayroon na po tayo dito sa Luzon. Ito nga po dito sa uh, lugar ko na mayroon na pong community rito.
Itutuloy ko pa rin po yung Visayas at Mindanao upang sa ganon dumating man yung uh, pagkakataon na hindi natin maiiwasan ay mayroon po akong paglalagyan sa inyo. Lalo na kung parami ng parami ang mga subscriber ko. Yan po ang sikapin ninyo sa twenty twenty-eight. Sabi ko nga po, hindi man tayo umabot ngayon twenty twenty-five, sa twenty twenty-eight ay sikapin nyo po nga maipasok po or uh, magamit natin yung ating mga subscriber para pasukin ko kung ano ang dapat kong pasukin dyan para magkaroon ako ng access dyan sa mga uh, mga politikong mga kawatan nito para malipol ko ng mga mga buwisit nito. Anyway, ah uh, yun po ang uh, gusto ko lang ibalita sa inyo yung uh, hindi pinansin ni uh, President Trump yung uh, statement uh, greetings ni uh, Bangag. Yun ang masaklap. At ang uh, kwan pa, ang uh, uh, bumabagabag sa, pa sa utak ko ngayon kung bakit uh, tatlong bisis na, pangatlong bisis na po na nag-usap si Trump at saka si President Duterte. So yun po at uh, uh, ano po ba? So muli po ay itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers na may mga sakit, may mga problema sa buhay. Sana, Panginoon, pagalingin mo na po sila. Maraming maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung lagi ko sinasabi rito? <laughs> Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.